Nagharap sa Senado mga testigo na inabuso umano ng kulto at ang mga opisyal nito at leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na sinasabing Senior Agila o Jey Rence Quilario. Sa naturang pagdinig, nilinaw ni Senador Ronald Bato Dela Rosa, Chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, na ang isinagawang imbestigasyon ay hindi sa isyu ng paniniwala at diskriminasyon sa relihiyon dahil ito ay pinapayagan sa ilalim ng pinapatupad na batas. Paliwanag ni Bato nang titingnan ng Senado pang-aabuso umano sa mga kabataan na menor de edad na mga babae, human trafficking at private army na umano'y may paglabag sa batas kapag mapapatunayan. Iginiit pa ni De La Rosa na hindi korte ang Senado subalit mandato nila na bantayan ang kaligtasan ng mga kababayan, partikular na mga kabataan. Nagpasalamat naman si Senadora Risa Hontiveros kay De La Rosa sa maagap na pagsasagawa ng imbestigasyon dahil nalalagay sa panganib ang buhay ng mga kabataan. Tahasang sinabi pa ni Hontiveros ng kulto ang paraan nila para malaya makagawa ng krimen tulad ng child abuse, human trafficking at panggagahasa sa mga kabataan. Ibinulgar pa ni Hontiveros na inililibing ang cellphone ng mga kabataan sa lupa at kapag sumaway sa utos, pinalalangoy at sinasabing Aroma Beach na hinukay na may maruming tubig. Mayroon din aniyang sariling gobyerno ang kulto na kanilang kinikilala sa kanilang ipinatutupad na patakaran sa kapihan kung saan lahat ng sapilitang ikinakasal ng mga kabataan ay walang record sa pamahalaan dahil may sarili silang kinikilalang gobyerno. Nilinaw naman ni Hontiveros na wala silang plano na tanggalan ng karapatan at tahanan. Aniya, gusto lamang nila mabigyan ng hustisya ang mga biktima at maibalik sila sa kanilang normal na buhay. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.